Nagkaasaran, nagkapikunan, kaya nagbardagulan. Yan ang nahuli kam sa isang umpukan sa Quiapo, Maynila. Ang mitya ng away, alamin sa mainit na balitang hatid ni Jomer Apresto.
Eh, pakisabi nga kay Ate Nora, dali na yung hulog dito.
Alam mo na naman kasi.
Viral sa social media ang video na ito ng asaran ng dalawang tao sa isang umpukan sa Quiapo, Maynila nitong Huwebes ng hating gabi. Maya-maya, napikon ang isa sa kanila at sinugod ang taong nakatayo. Hanggang sa naghampasan na sila ng upuan at nagsakitan. Makikita pa sa video na agad kinuha at itinabi ng isa sa mga nakatambay ang kutsilyo na nakalapag sa lamesa. Habang ang isa, pilit na silang inaawat. Sa caption ng uploader ng video, talo raw sa online gambling ang unang nanakit na nakilalang si alias Abby. Umani ng sari-saring reaksyon sa social media ang video na umabot na sa 4.5 million views. Nakausap namin ang isa sa mga sangkot na kilala sa tawag na Marla. Sa kwento niya, nanonood lang siya sa cellphone ni alias Abby na nagsusugal noon nang bigla siya nitong sinabihan na malas.
Parang galit na galit po siya sa akin. Hindi po, swerte po ako dito. Kasi po kahit di po ako taga rito, minamahal po ako ng mga tao.
Si Marla may hinanakit din daw sa ilang tao sa lugar.
Sila po na nagbibiro sa akin, tapos po pag nagsalita naman po ako, napipikon sila. Ako na nga lang pumalis palagi pagka nasar po nila ako eh.
Ayon sa barangay, agad nilang inaksyonan ang nangyari. Hindi na ito inireport sa pulisya.
Napag-ayos naman din po sila agad-agad. Pag hindi natin kabiruan, huwag natin bibiruin basta-basta. Para hindi po tayo napapalo ng bangko. Hindi po ba?
Sinusubukan pa namin makuhanan ng pahayag si alias Abby. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hindi natuloy ang pag-detain sa Senado kay Ambassador Markus Lacanilao na kinatawan ng Interpol sa Pilipinas matapos siyang ipa-contempt sa Senate hearing kahapon. Ayon kay Senadora Imee Marcos, hindi pinirmahan ni Senate President Chiz Escudero ang contempt order para kay Lacanilao kaugnay sa pagdinig sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kabila ng hayagan at paulit-ulit daw na pagsisinungaling ni Lacanilao, iniutos pa ni Escudero na palayain siya. Kung ganitong binabalewala ang otoridad ng Senado, para saan pa ang pag-iimbestiga? Tugon naman ni Escudero, hindi niya tinanggihang pirmahan ang arrest order. Bago pa raw niya kasi nakita o makita ang arrest order, eh naglabas na ng pahayag si Marcos at ipinagyabang ang pirmadong kopya nito.
Yan ay kahit hindi pa niya nababasa o natatanggap ang kopya nito. Tila raw binabalewala o kinalimutan ni Marcos na kailangang aprobado ng Senate President ang anumang pagpapaaresto o pagdetain ng Senado sa isang resource person na cited in contempt. Wala raw requisite approval at hindi dumaan sa due process ang detention ni Lacanilao kaya niya pinalaya ang opisyal matapos ang ilang oras. Nag-issue naman si Escudero ng show cause order kay Lacanilao para magpaliwanag sa loob ng 5 araw kung bakit hindi siya dapat ma-cite in contempt. Doon daw siya magdedesisyon kung pipirmahan o hindi ang arrest order. Wala pang pahayag si Senadora Marcos kaugnay sa sinabi ni Escudero.
From bahay ni Kuya to outside world ni Lolong, mapapanood na kasi si Sparkle actress at ex-PBB housemate Ashley Ortega simula mamayang gabi sa GMA Prime Series na Lolong, Pangil ng Maynila. Ito rin ang first acting project ni Ashley simula nang lumabas mula sa PBB House.
Napasabak po ako sa action. So may mga baril-barilan, may mga fight scenes. So abangan nila ako <laughs> doon. Sana matanggap ako ng tao nagpa-fight scene.
Masaya rin si Ashley na muling makatrabaho si Lolong lead star Ruru Madrid na nakasama niya na sa ilang eksena.
Ang huling beses ko kasi siyang nakatrabaho, parang may destiny pa eh. At si Ruru rin kasi yung isa sa mga artistang nakasama ko nung kakastart ko lang din sa showbiz. So it's nice to work with him again as adults na.
May pasilip si Solenn Heussaff sa kaniyang iconic character bilang si Cassiopeia na unang reyna ng mga diwata. Nakadagdag yan sa excitement ng Encantadiks, lalo't confirmed na magbabalik si Cassiopeia sa Encantadia Chronicles Sang'gre. Speaking of pagbabalik, naging usap-usapan din ang 30-second teaser ng Sang'gre kung saan tampok ang 2016 Sang'gres na sina Glaiza De Castro, Sanya Lopez, Gabbi Garcia at Kylie Padilla. Ang Sang'gre naman ay pagbibidahan nina Bianca Umali, Kelvin Miranda, Faith Da Silva at Angel Guardian. Kasama rin si Rhian Ramos. Mamayang gabi naman, dapat abangan ang bagong teaser ng Sang'gre. Lhar Santiago nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Samantala, kabilang ang Benguet sa mga pasyalang pwedeng puntahan ngayong pong tag-init. Ang mga adventure na po pwedeng gawin for the first time sa patikim ng biyahe ni Drew.
There's always a first time. Narinig niyo na yan siguro.
Is this your first time for...
First time for everything.
For everything.
Mm-hmm.
Sa unang sabak, G ba agad sa bago sa paningin?
Teka lang! Ay. Hindi niyo pa ako binibrief pa paano bababa? <laughs> Pambihira kayo!
Oh my goodness. Masarap pa. Okay itong trend na to ah.
O doon muna sa pamilyar na.
Eto, gugulangan natin si Sir Drew. 50 kilos. Siyempre, nandito tayo sa home court natin. Kailangan medyo magpayabang tayo. Tuhod ng Igorot to eh.
Ang proud Igorot chef na si J.R. Royol, hahabulin natin sa isang one-on-one. Pero hindi sa kusina, kundi sa tuktok ng kabundukan.
Woo! Yeah, boy! Wow! Wait! Time first! Time first! Nagulat ako doon, Ben.
Mula sa nakanginginig tuhod na adventure na hilig ko, dadalhin muna tayo ni Chef JR sa kanyang playground sa harap ng kalan.
Yeah, cheers, brother.
Cheers. Fairness, huh?
In fairness, bro.
It First time, first time.
First time?
Mm-hmm.
Bawal muna mag-pass o saka na lang. Dahil mula rito sa Benguet, ihahain namin ang mga trending at in. Kaya tune in!
Nadagdag ang isang gubernatorial candidate sa Nueva Ecija sa mga binigyan po ng show cause order ng COMELEC. Dahil po yan sa mga komento niya sa kalusugan ng kalaban ng kanyang kaalyado.
Ngayon naman po, walang katalo-talo yung kalabang mayor ng aking mayor dahil nasa hospital na po yung kalaban namin. <laughs> Hindi ko po pinabaril. May sakit po na, ano yun? Type, ano na sakit?
Sa kidney.
Bypass, kidney, stage 5, cancer.
Bypass, Hindi po cancer. Stage 5.
Cancer na rin! <laughs> Kaya hindi na po makapangampanya.
Dahil po sa mga pahayag na yan, pinagpapaliwanag ng COMELEC si Nueva Ecija gubernatorial candidate Virgilio Bote kung bakit hindi siya dapat sampahan ng election-related offense o i-disqualify.
Sa ilalim po ng guidelines ng COMELEC, maituturing na election offense ang diskriminasyon at harassment sa persons with disability. Binigyan si Bote ng 3 araw para sumagot sa COMELEC. Sinusubukan din ng GMA Integrated News na kunan siya ng pahayag. Bukod kay Bote, pinagpapaliwanag din ang isang mayoral candidate ng Silang Cavite na si Kevin Anarma. Kaugnay naman po ito sa mga sinabi niya tungkol sa solo parents. May show cause order din para kay Palawan Congressional Candidate Abraham o Abraham Khalil Mitra dahil naman sa umano'y vote buying. Isang buwan bago ang eleksyon 2025, alamin po natin ang mga paghahanda at mga paalalang dapat tandaan mula sa COMELEC. Kausapin po natin si COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang tanghali po, Ma'am Connie, at sa lahat po na taga-subaybay ng Balitanghali.
Ano na po ang latest na bilang nyo ng election-related violence isang buwan bago po ang eleksyon?
Nang huli po ay 9 po ang naideklara ng ating PNP na nakumpirma po nila na election-related violence. Ngunit may ilan po nga iniimbestigahan, katulad nga po ng pamamaril dun sa kandidato po sa Albuera Leyte at dito na rin po sa Malabang sa Lanao del Sur. Tinitingnan po natin maigi kung ebidensya ay nagtuturo na ito nga po ay election-related violence. Pero dahil nga po may na-involve na kandidato, tinitingnan na rin po ni Chairman Garcia na maaari talagang ito ay election-related violence.
I see. At election gun ban violators na ba? Ilan na ho ba ang naitatala naman ninyo? Kasi talaga hong sunod-sunod, ano? Ito hong mga pagpatay.
Tama po, nasa 2,250 mahigit na po ang mga nakakasuhan, nahuhuli patungkol sa paglabag natin sa ating gun ban rules and regulations po, Ma'am Connie.
Alright, kaugnay naman po sa mga kandidatong inisyuhan na ng show cause order po ng COMELEC, papaano ba isinasagawa ang evaluation kung sasampahan sila ng disqualification o election offense? Particular na ho, sa pagsagot ho nila ba, ibabase ito?
Tama po kayo. Bukod po dun sa pagsagot po nila, tinitignan din po ang nakalap na ebidensya. Parte po kasi ang show cause order ng tinatawag nating fact-finding investigation ng Task Force Safe. So kung pagkatapos po tumugon, sa tingin nila, batay sa ebidensya na nakalap at batay sa tugon, na-justify yung pagsasabi, maaari pong yun ang katapusan. Ngunit kung nagtuturo po otherwise na talagang may nalabag sa COMELEC Resolution 11-11-6, ay talaga pong mauwi ito sa dalawa, pagsasampa ng isang kasong verified complaint for election offense at ikalawa yung motu proprio petition for disqualification ng involved na kandidato.
At gaano katagal usually po mailalabas yung desisyon?
Alam po natin na yung ating pong complaint for election offense, medyo magtatagal po ito dahil may kasunod po ito ang preliminary investigation.
I see.
Mas maaring mas maging mabilis po yung petition for disqualification dahil once nailagak po sa acting clerk of the commission, ito'y agad na diringgin ng ating komisyon ng ating at sabi nga po ni Chairman Garcia, Kailangang matapos nila ang mga petisyon for disqualification bago maghalalan ng sa gayon. Malinaw na sa ating mga kababayan kung sino talaga ang mga disqualified na candidate.
Marami pong salamat. Yan po naman si COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco. Mainit-init na balita, nakalabas na sa ospital si Albuera Leyte Mayoral candidate Kerwin Espinosa na nabaril sa kanang balikat kahapon. Sa maikling pakikipag-usap sa GMA Integrated News, sinabi ni Espinosa na mananagot ang nasa likod ng pamamaril sa kanya. Okay na rin daw ang kanyang pakiramdam.
Dressed in red and black outfits, dumalo ang cast ng Samahan ng Mga Makasalanan sa premiere night kagabi. Present sina David Licauco, Joel Torre, Buboy Villar, Liezel Lopez, Chanty Videla, Jay Ortega at iba pa. Perfect daw ang Samahan ng Mga Makasalanan sa mga gustong mag-reflect sa buhay sa Holy Week.
Bagay na bagay sa season 2 at syempre talagang pangpamilya to.
Si David, inaming new territory para sa kanya ang pagganap bilang pari sa comedy film.
With the help of my director and by just sticking to the script, I think I did pretty well, hopefully.
Dumalo rin sa Makasalanang premiere night sina GMA Public Affairs Senior Vice President at GMA Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon at Sparkle First Vice President Joy Marcelo. Naroon din ang National Artist for Film and Broadcast Arts na si Ricky Lee. All-out support din ng fans at ilang Sparkle Stars. Kasama ang short hair don't care na si Barbie Forteza na proud daw sa other half ng Barda.
I'm so excited for him. Alam ko na pinaghirapan niya to. Lagi niya sinasabi sa akin na this is something new for him.
For her to come here na, alam mo, to support me, made time for me, says a lot about her character.
Matapos ang kinakiligang tambalan sa Pulang Araw, ready na kaya si Barbie for another project with David?
Ay sana! Oo! Dapat! <laughs> Oo, gustong-gusto ko na siya makatrabaho ulit.
8 araw na lang, kapit na para sa tour sa bayan ng Santo Cristo.
Si Satanas, andun sa kabilang bayan. Paano? Masyado siyang maraming kakompetensya dito.
Showing na ang Samahan ng Mga Makasalanan starting April 19. Lhar Santiago nagbabalita para sa GMA Integrated News.